Si Kristo anak ng Diyos, pero nung ipapako na siya sa krus, tumatangis dumadalangin siya sa Diyos araw at gabi. Subalit ikaw, ang Diyos mo ay Santo, Nazareno at si Mama Mary, minsan na nating nalilimutan. Ang Diyos ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Siya ang ating tagapaglikha. At si Mama Mary, ang mga anghel, ang mga santo at mga santo papa, lahat sila ay nilikha ng Diyos. At hindi sila makakapantay sa kadakilaan ng Diyos. Diyos pa rin ang masusunod at hindi ang mga santo. Lagi mo ipapasok sa isip mo walang palakasan sa langit. Isa lang ang malakas kundi ang ang Diyos. Alam mo ba na kung walang Diyos, wala tayong lahat? Hindi tayo magkakaroon ng buhay, katulad ni Mama Mary, San Pedro, San Roque, Nazareno, Padre Pio, at marami pang santo. Gawa lang yan ng Diyos at siya ang nagbigay buhay sa kanila. Nagugulat ako, doctor ka pa naman, abogado ka, ikaw pasado ka sa board, at lahat ng test exam, kaya mong ipanalo at sobrang mataas ang iyong pinag-aralan. Ngunit bakit hindi mo maintindihan na ang lahat ng bagay ay ayon sa kalooban ng Diyos? Tanong ko sa iyo, kailan ka huling nagbigay puri sa Diyos? Kailan ka huling umawit at nagpasalamat sa Kanya? Kailan ka huling nagdiwang ng fiesta bilang pagpaparangal sa Diyos? Ngayon, isipin mo, ano kaya ang nararamdaman ng Diyos sa lahat ng ginagawa mong paglimot at pagpapabaya sa Kanya? Dahil ang kaligayahan ng puso mo ay nasa santo. Walang kang ibigay na pagmamahal sa Diyos. Siya ang nagbigay ng lahat sa'yo. Mabuti pa ang santo mo, lahat binubuhos mo ang pagmamahal sa kanila. Kahit kailan man hindi nanalangin si Kristo kay Mama Mary, at hindi sumamba si Kristo sa mga santo, tiklop tuhod siya nanalangin tumatangis direkta agad-agad sa Diyos. Kaya mga kapatid, hindi natin dapat kalimutan magpasalamat sa Diyos. Siya ang may hawak ng ating buhay. Kahit anong hilingin natin kay Mama Mary o sa mga santo, tandaan natin na ang Diyos pa rin ang masusunod sa langit. Alam ko na may mga pagkakataon na tayo'y humihiling sa mga santo, kay Mama Mary, at hindi natin alam na ang Diyos pa rin ang nagiging tagapagbigay ng lahat ng ating hiling. Kaya mga kapatid, magdasal tayo, ngunit huwag nating kalimutan ang Diyos na nasa langit. Siya ang big boss sa lahat. Ngayon, habang buhay ka pa, higit sa lahat, magpasalamat ka sa Diyos na nagbigay ng buhay sa iyo. Huwag mong palampasin ang pagkakataon na mapansin ang kanyang presensya sa iyong buhay. Lagi mo isipin nakikita ng Diyos yung pinagagawa mo sa mga anak mo. Kung mahal mo anak mo, turuan mo siya rumespeto at gumalang sa Diyos. Huwag sa nilikha lamang ng Diyos. Pinaluluhod mo ang mga anak mo sa isang katutak na santo. Mga kapatid, sana matutunan natin na sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa Diyos pa rin ang pinakamahalaga. Ingat kayo at huwag kalimutan na ang Diyos ay laging nandiyan para sa atin.